Hi guys, good morning. <laughs> Andito tayo sa zero kilometer sa may uh, Lusail. Ayan, punta tayo ng O C M or sa may Alcor. Ayan si Boss Arnel. Ayan si Rinka. Teka. Ayan yung iba namin mga kasama. Update ko ulit kayo mamaya.
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, D I Ys, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Maraming maraming salamat po, Lord. Sa mga sa amin. Uh, kung ano man po ang mga pagkakasalanan, Lord, sana po ikaw ay lagi ko pong ingatan ang pag-uwi po namin, Lord. Maraming maraming salamat, Lord. Sa lahat po ng ito, Lord, sa pangalan po ni Jesus, sa namin Panginoon.
Nakatanggalan na ba?
Ah. Saan ba tayo?
Yala, baby! Let's go to Qatar! Yun! Ngayon pala, andito pala tayo, sinisipat na ako. Ha? <laughs> Oo. Mga ganon. Panggabi pa rin ba si Mang Flor? Si Mang Flor? Ah, pang umaga na? Parang pang umaga na siya eh. Sabi ni Rebecca. Bigat. Tapos parang sisipunin ka pa. <laughs> Kagabi, yung magandang ride.
Nandito pa lang tayo, ah. <laughs> Oh. Nasa loob ng hangin. Talo tayo sa hangin. Pabalik na siya. <laughs> Hindi natin napapansin sa ano, sa gabi. Ah. Ramdam niyo ba yung hingal ko, guys? <laughs> Sabi ko, ramdam ba nila yung hingal ko? Ah. Ayan, pahinga na muna kami. Yung dalawang vloggers, ayun. May kanya-kanya kami mga ano, hawak na camera. Ayan yung iba. Pahinga muna kami bago kami tumuloy. <coughs> Ayan. Balik na daw kami. <laughs> Dahil sobrang lakas ng hangin, guys. Walang halong biro.
O, isang sigaw nga ng happy birthday. Isang sigaw nga ng happy birthday ko.
Happy birthday, Joanne!
Kailangan ko one, two, three, ah. Okay, one, two, three.
Happy birthday, Joanne! Ayan. Behind the ano. You know. <laughs> May kalahati na tayo, no? Wala pa. sixteen pa lang. Almost. Sabihin na natin kalahati. <laughs> So, dahil sa grabing hangin, guys. No joke. Sabi nito isa, sabi na, chill ride kayo. Oh, chill ride.
Tanggalin mo.
Kahit,
Kanina nga, tagal ko nakaganito.
oh.
Tulong ko.
<laughs> Yun lang. Ako ba, hindi dudumi. Yung sipon lumalabas eh. Oh, sige. Hindi ko alam kung lalarga kami o babalik. Ah, lulusong kami, guys. Oh, sige na. Bye.
Morning. Ang dami nila guys, oh. Walang ginawa yun. Boss, kung hindi magbike. Mga to. Mga umaga gabi na nagbabike yan. <coughs> Pabilang tayo. Ala, bakit zero? Bakit zero zero pa yung ano, cyclist? Hindi pa stop yung sensor. Sabi ko sa experience mo yun, Day. Aday.
Naman namin inaano yung namin pero ganun siya.
Ay, meron siyang parang paghihiganti ganon. Ayan, oh. Oh, ayan yung tatay namin, guys. Parating na, approaching. And the winner is, ayun. Ayan na po yung ating winner, mga kaibigan. Approaching na siya.
Pahinga na naman kayo?
Kayang-kaya yan.
Pahinga na naman?
Ayan. Ayan tayo, guys, oh. Nag-rest lang kami saglit. At tulak. Tutulak na kami ulit. Konti na lang.
Guys!
Ang dami na sipon. Ang dami na namin sipon, guys. Puro sipon na lang. Sipon na na naiipon. Kaya, ayan. Hindi ko nga alam kung naka-duty siya, pero parang ang alam ko pang umaga siya. O, sana nga. Para makita natin siya.
Kapit tayo minsan. Woo! Kaya natin to. Ah. Ramdam niyo ba? Yung sipon ko. Suminga na ako sa naririnig niyo. Oh, di ba? Dahan-dahan lang. Alalay. Woo! Sarap. Ano niyang mamaya ganyan. Woo! Sarap. For eighteen kilometers na. Palusong naman. Kaya recovery guys. Recovery. Kaso galit na galit pa rin yung hangin. Wala ko naririnig yung baho. Di ba? Oh, di ba? Dumadali sa ilalim guys. Kaya ingat-ingat lang sa pagtakbo.
thirty-eight, um, thirty-eight.
Ayan guys.
Ang wind gust niya nasa fifty-five.
Oh, yan. Pinag-uusapan yung hangin guys at saka yung wind dust. Ilan be? Pakiulit nga.
Ah, thirty-eight kilometer per hour.
Yung hangin.
Ang hangin, ang lakas. Ang wind gust niya nasa fifty-five.
Oh, di ba? Kaya may salubong.
fifty-five kilometer per hour. fifty-five ang wind gust.
Meron tayong pasalubong ng mga <laughs> alikabok. At ang sarap ng alikabok, oh.
Kinakain tayo ng alikabok.
Oh, literal na kina- pinakain tayo ng alikabok, guys. Punta na ng bibig ko. <laughs> Alimpungatan pa more. <laughs>
Ano, feeling mo natutulog ka pa, ha?
Oh, feeling ko tulog pa ako nito. Kanina pa ako gising. Let's go, guys.
Konti na lang.
Konting-konti na lang to. Kaya na namin to. See you later. Ayan si Sir Jess, oh.
Shout out dyan.
Yun, oh. Last na daw to, guys. O M G. Yun ang malakas. Diba? Pinaiwan na. Hindi ka pwedeng sumuko. Laban na. Set. Alalay lang. Yung hangin, guys. Recovery.
Ginagano, no? Tapos titirada pa naman siya sa gulong. Bagal na namin guys, oh. Konti na lang. Nakakarating na tayo. Napakabagal na ng takbo namin dahil sa sobrang lakas ng hangin. Hindi kakayanin magmabilis. Unless professional ka talaga. Oh, ninety na guys. ninety-one. ninety-two tayo. Sa mga dumaan. One way. Ah. Sinasalubong pa tayo ng sandstorm guys. Abayan, lakas ng hangin. Sana nakita nyo sa malayo. Nakain kami ng alikabok. Literal. Ayan sila. Kain tayo ng konti. Goodness. Nakakain na sila, oh. Sana all. Nakarating at pabalik na. Sila. Diba? Yun ang cyclist. Very chill ride. Guys. One kilometer na lang. Ando na tayo. Yan, thirty-two kilometers na. thirty miles. Konti na lang guys. Oh yeah. Lalaban namin guys. Hanggang sa huling sandali. Aray ko, nanay ko. Woo! Oh yeah. Mga isang buwan dyan! Umabot din kami! <laughs> Woo! Oh, sayo sa gusto nyo, makakarating kami. Tara na. Kala namin nauna sila. Ayan ang katibayan. Hindi ko alam kung nakikita ko nga eh. Sa dilim, ay sa... Basta, ayan yan. Nakakita yung nakukuha ko, hindi ko pa alam. Basta ayan siya. Oh, ayan yung mga kasama ko, di ba? Parang walang hangin dumaan sa kanila, oh.
Bagyo.
Oh, bagyo. Bagyo sa disyerto.
Hey guys, kita tayo tayo sa bundok kapag Bye! Hindi muna kami nag-aalmusal. Hello guys! Nag- Hindi namin ako dahil. Naawit ako ng hangin. Guys, nakarating na tayo sa McDonald's. Ayan. Ayan, kasama natin nasa harapan natin. At tayo ay mag-aalmusal muna dito. Ayan sila. Ayan yung McDo. At uh, magla-live din ako ng konti. Ayan guys. Hindi ko alam. Siyempre pa. Ayan guys. Nakarating na kami sa aming sa aming guys. Oo, nung nakalaswag. Uh, in-enjoy namin yung alikabok at yung hangin na malakas. Ayan yung mga kasama natin guys. Grabe. Kahit gaano ka kabagal, makakarating ka rin. Sa ayaw at sa gusto mo, hindi ka pwedeng huminto. So, hanggang dito na lang guys. Ayan. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and click the bell button. At like na rin at share. Thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.